Ito na guys, pauwi na kami. Ayaw pa magsitigil sa dagat. Hoy! Oh, ito. Ayun pa oh. Bilis! At mainit na.
Ayan, be, nagpulot-pulot ka na naman.
Pauwi na kami kasi ang init na. Pauwi na kami. Yan, nagbanlaw sila sa bombahan. Guys, yung baybay dagat. Sa pier. Ito guys, oh, peryahan. Sarado kasi maaga pa. Alas 6 pa lang. Hoy! Yan guys, oh. Walang tao. Mamayang gabi pa ang may tao. Mga sarado pa. Dito kami, bibili kami ng ulam.
Kaunti lang yung kinuha kong shell.
Dito kami sa merkado.
Hindi naman to shell.
Guys, yung mga ano, tuyo. Bili kami ng ulam para sa tanghali. Paa ng manok, tapos hotdog para sa almusal. So,
Adi kami sa Masbate.
Sa peryahan kami guys.
Pero niyan pa niyan magbukas.
Nabibigyan mo ako?
Mm.
Yung lahat.
Adi kami sa Masbate.
Balyuan mo daw yelo. Hindi kaya.
Ano ba dyan ang yelo?
Yelong lima. Yung luma.
Bakit?
<clears throat> Ah, hindi magkasya dun sa bibili namin kape.
Wala ata ako ano.
Yan, mabili daw sina Wakusing kape.
Wala eh. Bago din. Si tito mo papalitan mo, ubos na yung aking mga. Kikay, baka puno na yan. Tingnan mo. Check mo muna. Kaya pindutin mo lang kami ngayon sa peryahan, guys. Mga sarado pa. Oh, tumakbo na si Cardo, oh. Cardo! Ayan. Isang kape, oh. Oh.
Ako, ate.
Tirahan sa panin kita.
Ala?
Oh, ayan, pinaghatian ng isang kape.
Bigyan mo naman si Nonoy. Uy, ano ba ito? Kahit ka na, mabubuhos na eh.
Uwi na kami, guys. Uwi na kami sa may ano, merkado. Ito yung binibila namin ng gas.
Paputulin mo muna. Ito yung aming simbahan. Ito yung eskwelahan namon nung high, elementary pala. Yung school nung ano, elementary. Pauwi na kami. Adi na kami. Guys, pauli na kami dito sa duro ang balay namon. Adi na kami sa balay. Adi na kami sa balay, guys. Adi na kami sa balay. Adi na kami sa balay, oh.
Doon dapat kayo dumaan.
Yan lang, guys, nandito na kami sa bahay. Thank you for watching.